Tinatanong po sa Iglesia ni Cristo kung totoo po ba na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao. Mga kaibigan, salungat po sa aral ng Biblia ang paniniwala na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao. Sapagkat ang tunay na Diyos po, hindi po nababago. Batay po dito sa Malakias 3:6. Sapagkat ako ang Panginoon ay hindi nababago. Kaya't kayo o mga anak na lalaki ni Jacob ay hindi nangauubos. Gaano po ang hindi nababago sa Panginoong Diyos? Kahit anino ng pag-iiba. Ganito po ang mababasa natin, mga mahal na kaibigan, sa Santiago 1:17. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na walang pagbabago, ni kahit anino man ng pag-iiba. Malinaw po ang pahayag, ni anino man ng